Ang kwento ni Mang Tomas. Si Mang Tomas ay isang masipag na lalaki na naninirahan sa isang maliit na barangay sa probinsya. Sa araw-araw, siya ay nagtatrabaho bilang tagahakot ng bigas sa isang pabrika. Gumigising siya ng madaling araw, naglalakad patungo sa pabrika, at nagtatrabaho ng labinlimang oras bawat araw. Sa kabila ng kanyang pagod, ang kanyang sahod ay kulang pa rin. Bawat linggo, umuuwi siya ng may pitong daang piso sa kanyang pamilya, isang halaga na minsan ay hindi sapat para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang kanyang asawa, si Aling Rosa, ay nagtitinda ng mga gulay sa palengke, ngunit kahit siya ay hindi rin kumikita ng malaki. Dahil dito, madalas nilang pinipilit ang kanilang mga anak na makibahagi sa mga gawain sa bahay at maghanap ng mga paraan upang makatulong sa kita. Ang mga anak ni Mang Tomas ay nagbenta ng mga candy at gumawa ng mga simpleng gawaing bahay para sa mga kapitbahay upang magkaroon ng ekstra. Isang araw, dumating si Mang Tomas sa bahay na abala sa paggawa ng isang proyekto. Napagdesisyonan niyang gumawa ng maliit na negosyo, isang sari-sari store na pinagsama sa kanyang ginagawang pag-aalaga sa hayop. Ang kanyang ideya ay hindi madali, ngunit nagtrabaho siya ng higit pa at nagtipid ng bawat sentimos. Ngunit hindi naging magaan ang lahat. Ang sari-sari store niya ay nagsimula ng mabagal, at minsan ay ang tanging mga bumibili ay ang kanyang mga kapitbahay. Ngunit sa kanyang dedikasyon at patuloy na pagsisikap, unti-unti niyang nahanap ang tamang mga produkto na kailangan ng kanyang komunidad. Ang kanyang maliit na negosyo ay nagsimulang lumago, at sa paglipas ng panahon, nakapagdagdag siya ng mas maraming produkto at lumakas ang kanyang kita. Ngayon, kahit hindi pa rin marangya ang kanilang buhay, si Mang Tomas at ang kanyang pamilya ay masaya at kontento. Nakita nila ang pag-asa sa kanilang mga pagsisikap at natutunan na sa bawat paghihirap ay may kasamang pagkakataon.